Celebration to.
Ay, akin yan?
Ano mo to, despedida.
Ay! Nagulat naman ako.
<laughs>
So, aalis na ako sa mga susunod na araw at oo. Ito kasi yung pinakamahirap sa trabaho namin kasi kahit saan kami magpunta, gustuhin mo mang tumagal, kung kailangan mong pumunta sa ibang lugar para ma-assist ang branch kasi wala ng Pinoy or kailangan ng assistance, kailangan mong pumunta, di ba?
Correct.
So, sad ka. May ugali kang ayaw ko.
Ako?
Oo, sabihin ko na sa'yo yung totoo. Totoo. Huwag kang masasaktan.
Huwag mo nang banggitin mga
Ko, <laughs> mamimiss kita. Tanong naman ako, since di na tayo magkakasama, pwede mo bang sabihin sa akin ng totoo?
Oh, ano ba yan? <laughs> Grabe ka na ba naman? Anong totoo ba yan?
Kaya nga, ano yung ugali mong gusto mo sa akin?
Ugali mong gusto ko sa'yo.
Oo.
Actually, gusto ko sa'yo yung mga ano eh, mga chika-chika mo eh.
Ay! Wala akong sinasabi! Parang ingay-ingay sa labas. Ano kayang meron? Ito yung aming accommodation. Ba't ang ingay? Ang ingay nyo?
celebrate natin
Ay!
<laughs> Celebration to.
Ay, akin yan?
Ano mo to, despedida.
Ay! Nagulat naman ako.
<laughs> Pa-despedida para kay Marvin.
Thank you so much. Wow. Wow, thank you naman. Anong flavor ng chicken?
local flavor nila <laughs> dito.
Oh. Thank you, ah. Anong message mo? May message ka ba pag aalis?
Ah, good luck.
Sa Douala, no? Oo.
Good luck sa Douala.
Ayan, paluto na siya. Na-try mo na rin bang umalis sa isang branch?
Oo.
Ah, etong Yaoundé, hindi ka pa nakakaalis.
Di pa.
Di ba? Yaoundé, Douala ka lang din. Oo. Ito kasi yung pinakamahirap sa trabaho namin kasi kahit saan kami magpunta, gustuhin mo mang tumagal, kung kailangan mong pumunta sa ibang lugar para ma-assist ang branch kasi wala ng Pinoy or kailangan ng assistance, kailangan mong pumunta, di ba?
Correct.
So sad ka. Sad ka.
Sad. Oh, siyempre.
Ay, bakit ka sad?
Siyempre, mga pinagsamahan dito.
Oo nga, no. Ano yung pinakagusto mong ugali ko?
Yung maingay ka. <laughs>
Ah! Talaga? Kasi ang daming may ayaw sa kaingayan ko. Ano naman yung pinakaayaw mo?
Yung
Ayusin mo.
Ano?
Eh, wala.
Ah, lahat naman. Salamat naman at lahat mabuti yung ugali ko sa kanya. Ayan, si Miss Leah kumakanta na siya. Actually, kami lang yung maingay sa kapitbahay. Yung mga kapitbahay nakikinig na lang. Ang ganda ng view. Hi, Chico. <laughs> Mamimiss kita. <laughs> Chico. <laughs> Mamimiss kita pero parang ang baho ng puwet ng kasama ko.
<laughs>
Ito yung view, ang ganda. So, aalis na ako sa mga susunod na araw at <laughs> nakakasad lang talaga kasi of course, yung mga ibang Pinoy na pinagsamahan din talaga namin tulad sa Nigeria, ganyan, grabe din talaga yung missing moment namin nung bigla kaming nagkawatak-watak, like, wow. Ito na yung new challenge na naman. So, yun yung lagi kong pinagpe-pray na kahit saan ako mapunta, ano, sana maayos yung mga kasama kong mga Pilipino. Yun bang ugali nila ba magkakasundo kami, mga ganyan-ganyan. So, I'm really hoping na sa next assignment ko, mabait sila sa akin. <laughs> O di kaya makakapag-adjust sila sa akin. May ugali akong ayaw, may ugali kang ayaw ko.
Ako?
Oo, sabihin ko na sa'yo yung totoo. Totoo. Huwag kang masasaktan.
Huwag mo nang banggitin mga negatibo.
Ah. Kasi ang pinakaayaw ko sa'yo, masyado kang mabait.
<laughs>
Akala niya masama.
Kala ko masama.
Kaya,
Sa prank!
it's a prank. Andiyan si Miss Leah, kausapin ko. Hi, ma'am!
Yes?
Ma'am, tanong naman ako.
Hmm.
Since di na tayo magkakasama, pwede mo bang sabihin sa akin ng totoo?
Oh, ano ba yan? <laughs> Grabe, kinabahan ako. Anong totoo ba yan?
Kaya nga, ano yung ugali mong gusto mo sa akin?
Ugali mong gusto ko sa'yo.
Oo.
Actually, gusto ko sa'yo yung mga ano eh, mga chika-chika mo eh.
Ay! Wala akong sinasabi!
<laughs>
Wala akong sinasabi! Nako!
Ang dami ko nalalaman na ano, charot, hindi.
Ay!
<laughs>
<laughs> Grabe siya, oy! Hindi, hindi, totoo.
Hindi, kidding aside, totoo to ha.
Oo, oo. Oo.
Gusto ko yung pagiging masayahin mo.
Ay, thank you naman.
Yan. Kasi, syempre, minsan dito, kaming dalawa lang ni Marlon.
Oo nga, no.
Parang ano, kulang kami sa ano, yung sa taong kagaya mo na maingay, yan.
Oo.
Gusto ko yan kasi masayahin ka. Tapos, syempre, pagdating sa trabaho, yung initiative mo, iba talaga.
Oo. Ah, thank you naman.
So, na-appreciate namin yung pagpasyal mo dito sa Yaoundé.
Ah, thank you so much.
Always welcome ka dito.
Ayan, merci, merci.
Syempre, magkikita pa rin naman tayo sa Douala.
Sa Douala na.
Oo.
Oo, ma'am. See you.
Oo. Basta good luck sa'yo doon.
Thank you so much. Chico, may message ka sa akin?
Mamimiss ka daw niya.
Oh.
Your toy! Your toy!
Your toy, your toy!
<laughs>
Ganun. <laughs> Grabe. Ganun ba ka magsalita? Your toy!
Oo. <laughs> Your toy!
Di ba, Chico?
Grabe.
Mamimiss mo si Marvin. <laughs> Chico.
<laughs> Ayaw makuha ang video, kumakain. Bon appetit!
Mercy.
Merci. Ayan. I'm going to Douala tomorrow. Are you sad or happy?
Of course. No, of course we are
Yeah,
Happy, you're happy.
sad. No, we are sad because you're always making us happy to laugh.
You're my enemy here.
So you are going
actually,
Ah, is it?
to Douala, we are going to miss you.
Oh, talaga.
Oh, oh, please take care and make sure you visit us. You come back. Huh?
Yeah.
regularly.
Yeah.
Yeah. This is our friend here, Rodrigue. And this is our new friend here, Cedric.
Yeah.
Oh, thank you guys.
Okay.
Oh. Boom, Paris brother.
Boom.
Take care.
Take care.